At ayun mga kadiskarte, isang okasyon na naman mga kadiskarte ang dumaan sa buhay natin mga kadiskarte, ang Father's Day mga kadiskarte. At walang iba kundi ang kasama ko, ang aking pinakamamahal na magiging asawa sa mga susunod na araw, Miss Kadiskarte. Ayan, nag-iisa at wala nang iba. At eto nga, magse-celebrate kami mga kadiskarte. Bumili lang kami ng pizza mga kadiskarte. At dito kami ulit kakain kay Maverick sa aming Isuzu Travis na hinulugan ng limang taon at nakakahulog na kami ng ilang months na? three months na? three months na si Maverick mga kadiskarte. Isuzu Travis yan. At kasama natin sa likod yung mga makulit. Ayan, nasa likod. Buhay niyo ilaw, pakita kayo. Buhay mo ilaw, nak. Pakita kayo dyan, dali. Ayan yung mga kasama natin sa likod. At pagsasalo-saluhan namin tong pizza na nabili namin. Yan, maraming maraming salamat mga diskarte. Kahit simple lang ang handa mga diskarte, basta buo ang pamilya, walang issue ang mag-asawa, okay na yung kadiskarte. Kaysa naman ang daming handa, tapos pagtapos ng araw na to, parang tapos na rin yung relasyon nyo. May problema kayo mag-asawa, pero kami ni Miss Kadiskarte, wala kaming problema sa awa ng Diyos. Kahit simple lang yung buhay, kahit minsan ginigipit. Hindi pala minsan, madalas nagigipit sa dami ng mga binabayaran. Kahit na marami tayong mga diskarte, ganun pa rin, kinakapos pa rin kahit papano. Pero okay lang yon, maniwala lang tayo sa proseso. Darating din tayo doon sa taas. Hala, gumana!
Thank you Lord, binigay mo sa akin si Mary White Sinero Santos. Kulang ang J M T S pag walang M, walang Mary. Thank you babe sa lahat-lahat ng suporta, sa lahat ng sakripisyo. Maraming maraming salamat sa pag-aasikaso. Hindi lang para sa akin, sa mga bata at sa negosyo. Ikaw lang babe, sapat na. Sa susunod, ikaw na yung aking magiging asawa sa tinakdang panahon. Manalig lang tayo sa taas. At sana maging maayos pa yung ating pagsasama sa hirap at ginhawa. Maraming maraming salamat. I love you babe.